Sa panahong halos lahat, automatic na po kahit na nga sa paglalaro pa, meron pa rin palang ang siste.
Hmm.
Abay, mano-mano pa yung panahon natin.
No, mm, tulad na lang ah, ng pag-ayos ng mga bola at pin sa bowling.
Ang pambihirang trabaho ng ilan pang natitirang pin boys, silipin natin.
Oo.
Nasa frontline ng balitang yan si Gerard de la Peña.
Kung tingin mo sa modernong panahon, lahat ay automatic na. Nagkakamali ka. Sa isang bowling alley sa Cainta na aming binisita, hanggang ngayon ang operasyon ay mano-mano pa. Pinboy, yan ang tawag sa magdadalawang dekada ng trabaho sa bowling alley ng thirty-three years old at high school graduate na si Jeffrey. Nasa sampu ang kasamaang pinboy si Jeffrey sa duckpin bowling sa Cainta.
Nag-start ako since two thousand seven. Pinboy kasi, yan ang mga mano-manong pagtatayo. Kasi meron po kasi dalawang klaseng bowling pins. Ito po ang tinatawag na duck pin. So mano-mano po siya ginagawa, tao po ang nagtatayo. Yung isang klase naman po ng bowling pin, yun po yung ten pin, automatic po yun. Pagkatapos po, ah, maisiset na ho namin dun sa loob, then i-release po namin yung anim na bola para po makabalik dun sa customer.
Hindi biro ang trabaho ni Jeffrey. Masikip at maalinsangan ang kanilang pwesto sa alley. Kaya kahit amoy kulob at nanlalagkit na sa pawis, tuloy lang sa pagkayod ang mga pinboys na gaya ni Jeffrey.
Doon mo sa loob, sa pinbuyan, meron naman kami kanya-kanyang exhaust fan na clip fan na ginagamit. Mainit naman talaga man kung sa mainit. Kaya lang, magtsatsaga ka po talaga kung kailan, kung para kumita ka na mas malaking kita.
Bukod dyan, hindi raw maiwasan ang aksidente.
Natamaan ako sa kaliwang paa ko. Sa lakas ng tira nung naglalaro, ininda ko naman siya. Kalaunan din, nawala. Kasi pagpipimboy ko, ma'am, nasanay na ako. Nagpahinga lang ako ng ilang oras, then diretso naman tuloy-tuloy.
Dahil hindi na kailangan ng makina, mas mura din ang presyo kada laro sa duckpin bowling. Porsyentuhan daw ang kita ng pinboys. Mas maraming players, mas malaki ang take-home.
Every day, sumasahod po ang mga pinboy. Mostly, pinakamababa, ma'am, is four hundred fifty. Kung halimbawa, nasa tuwa, malakas naman naglalaro, maabot kami na one thousand plus. Doon po sa pagtatayo, doon kami binabayaran. Sa isang set po kasi is ten frame. Ang kita po ng pinboy is one pesos kada isang tayo. Kung makakasampung tira siya, ma'am, bali ten pesos po ang mapupunta sa amin per game. twelve games po yan, one hundred twenty kada isang papel ang babayaran sa amin.
Kaya makaluma man ang estilo, malaking bagay para sa mga katulad ni Jeffrey, ang kagaya ng setenta y siyete anyos na si Lolo Alex na tumatangkilik pa rin sa mano-manong duckpin.
Nakakawala ng stress to, uh, ka-relax. Gusto ko araw-araw gusto ko maglaro eh.
Ayaw nilang mawala yung ganitong, ah, bowling duck pin sa Pilipinas. Isa na rin ito sa tulong na naibibigay nila sa mga kamukha namin mga pinboy na araw-araw naman may laro, araw-araw kami sumasahod. Ito na rin yung tumutusto sa pangailangan ng pamilya ko.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.